Grabe mga idol, ang ginawa ni kabayan Jordan Clarkson para maiuwi ang panalo sa kanyang kupunan versus Miami Heat, pero hindi pa rin umubra dahil si Kel'el Ware sinaniban ni Shaquille O'Neal. Ito na ang pagtatagpo, Miami Heat versus New York Knicks. Ito na, New York Knicks bumitaw ng long distance si Bing Bing, pasok ang kanyang binitawan. Ito na, Larson sumasalaksak at ito na, bumitaw ng floater, good for two ang kanyang binitawan. Score three two, lamang ang New York Knicks. Pahinga muna, magpalakas para sa next season. Ito na, Misa Misit, hindi napasok ang kanyang tira. At ito na, where are you now? Where are you now? Good for two ang kanyang binitawan. Naghalimaw na si Where are you now? Ito na, number twenty-five, sumasalaksak. Good for two ang kanyang salaksak. Ito na, Jaime Jaquez Highway, sumasalaksak. Good for two ang kanyang salaksak. Mga idol, dumadako na tayo sa second quarter dahil ako ay maglalaba pa. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Ito na, Norman Powell, sumasalaksak. Good for two ang kanyang salaksak. Grabe mga idol, super excited na tayo sa paglalaro ni Lola Bron bukas kung magkatotoo dahil maraming mga chismis na ating naririnig sa mga radyo. Balik laro na si Lola Bron bukas versus Jazz. Aray ko, sakit ng ginawa mo, Lola Bron. Eto na, kabayan, humaharang sa ere. Kabayan, Jordan Clarkson sumasalaksak at ito na, kinain lang ang depensa ni kabayan Jordan Clarkson. Entering the third quarter, isang steal galing sa Misamisit. Ito na, nagmamadali, dakdak puwit sa mga chismosa ang binitawan ni Norman Powell. Ito na, nandyan na si kabayan Jordan Clarkson. Ito na, humarang sa ere. At ito na, ito na, kinain lang ang depensa ni kabayan Jordan Clarkson. Ito na, kabayan Jordan Clarkson, G C, G C, pasa. Ito na, pasa na naman kay G C, Jordan Clarkson. Ito na, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak, bang bang. Ang galing po ng ating idol, Jordan Clarkson. Ito na, Triple J, bumitaw ng long distance si bang bang, pasok ang kanyang binitawan, parang si Mister Long Bomb. Ito na, kabayan, Jordan Clarkson, dumidepensa. At ito na, ito na, Jordan Clarkson, dumidepensa. At ito na, kinain ang kanyang depensa. Bumitaw ng long distance si bang bang, pasok ang kanyang binitawan. Mga idol, dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Fourth quarter na pala. Ito na, kabayan, J C sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak, bang bang. Halimaw na ang ating kabayan, Luzon, Visayas, Mindanao, naghalimaw na si Jordan Clarkson. Aray ko, sakit ang ginawa mo. Ito na, kabayan, Jordan Clarkson, sumasalaksak at ito na, ito na, ito na, Pinoy step, good for two ang kanyang Pinoy step, bang bang. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Halimaw na ang ating idol, Jordan Clarkson. Ito na, ito na, Miss Amisit, Dumidepensa ang ating idol kabayan. Nice defense kabayan. At ito na, ito na, nagmamadali, nagmamadali. At ito na, dak dak. Nice defense sa ating idol si kabayan Jordan Clarkson. Ito na, sa huling segundo, lamang ng dalawa ang Misamis Heat. Sumasalaksak. Ito na, hindi napasok ang kanyang salaksak. Rebound by Towns. At Towns bumitaw ng short distance, hindi napasok. At ito na, panalo na ang Misamis Heat. Misamis Heat, panalo na. Sorry na lang kabayan Jordan Clarkson dahil natalo ang New York Knicks. Pahinga muna, magpalakas ka para sa next game.